Hello guys, Geotech Official po, nagbabalik naman para sa isang video sa ating YouTube channel, no? So ngayon guys, so makikita mo niyo na is itong ating motor na Mio 125 na Yamaha, no? So ito guys kasi may problema ako sa headlight kasi lagi siya napupundi at medyo magastos, ano. So ngayon, dahil nga kasi itong ganitong mga stock ng mga Yamaha na Mio 125 na labas ng Yamaha na automatic, isang kanyang ilaw o yung pinaka-headlight is direct na siya, no? Pag start mo pa lang ng engine ng motor mo is automatic iilaw ang ating headlight. Yan. So yan. So ngayon guys, kasi ang naging problema ko nito is napakabilis niya mapundi, no? Kahit anong ilaw ang ilagay ko dito is every 2 months o 3 months, pinakamatagal is 4 months, ay napupundi ka agad siya, no? So magastos siya kasi nga LED yan eh, LED light yan. So medyo mahal-mahal din yan at medyo magastos kung ganyan lagi every 3 months is mapupundi, no? Hindi tumatagal ng half year or 1 year. So ngayon guys, ganito kasi yung ganitong mga model na to ay talagang sadyang release ng Yamaha na direct na sa kanyang battery o kaya sa engine ang kanyang ilaw, no? Kanyang headlight. So ngayon guys, meron tayong dito gagawin na paraan para magkaroon siya ng switch, no? Para pag umaga is pwede natin patayin lang yung ilaw, no? So hindi siya mag-overheat at hindi mabababad sa gamit. So pag daytime ay pwede nating off, no? So paano ba? So ngayon ay ganito ginawa ko guys, no? Ito kasing Yamaha kong una, yan, yung Yamaha Sporty is meron niyang switch na ganito, no? Yan. So ganito ang switch ng ating Yamaha Sporty na 115 na automatic. So meron siyang switch sa headlight. Ayan. So yan, di ba? Ayan. So ngayon kasi guys, nalaman ko na itong switch na to, headlight switch at itong engine start ay parehas nandito sa ating Yamaha M125, ano? Sa Yamaha 125 natin, Mio 125 is parehas lang itong pinaka itong engine start at itong engine start din ng Yamaha Sporty na 115, no? So, ang kaibahan na kasi ito is meron siyang switch na para sa headlight. So, kagandahan nito is pwede mo siyang i-off At pwede mo siyang i-high and low. At pwede mo siyang patayin. Kung umaga is nakapatay siya, no? So ang tendency is yung ating headlight is hindi mag-overheat, ano? Hindi masyadong mabubugbog sa gamit at sa init, no? Kasi lagi siya naka-on. Once na umandar yung engine natin is under din yung ilaw niya. So ang tendency ay hindi tatagal ang buhay talaga ng ating mga headlight. Kahit man sabihin natin halogen o yung ordinary bulb niya na yung kulay yellow, no? So ngayon guys, ang pagbubukas lang naman ng ating itong pinaka-cover ng ating speedometer o itong pinaka-panel natin, yung pinaka-cowling, is ito lang naman, ano. So meron lang siyang tornilyo dito, tornilyo dito. So yan, tingnan natin. So yan, may tornilyo dito. At ganun din sa likod dito, no? So meron din siya dito, no? So yan. Yan. So tatanggalin niyo lang naman yan. Yan. Pag tinanggal niyo yan guys, is matatanggal na to, no? At lalagyan niyo ng konting pwersa at matatanggal niyo na to. So ang technique dito is uunahin niyo muna to. Yan, unahin niyo muna itong tanggalin. Yan, kasi sumasabi to dito, no? Yan. So tatanggalin natin to. Hinila natin to, yan. Yun. So tanggal na siya guys, ano? Tapos ito, iusod natin yan kasi sumabit yung pinaka-preno ng ating motor at tatama yung pinaka-cowling natin yan. So yun. So ganun kadali lang ang pagtatanggal nito guys. Kahit kayo, kaya nyo nang tanggalin, no? So ngayon ito naman guys, itong pinaka-panel natin is may mga tornilyo yan dito. Yan, may mga tornilyo siya dito. At once na tinanggal natin yan, is maa-access na natin yung switch dito, no? Matatanggalan natin itong sa pinaka-starter niya at mapapalit na natin itong binili ko sa online na switch ng galing sa Yamaha Sporty. So yun guys, tatanggalin ko lang muna to at once na matanggal ko is pakikita ko kung paano ba natin i-wiring yung ating biniling switch na to at para ikabit dito sa ating Yamaha Mio 125, no? So madali lang naman to guys tanggalin. So tatanggalin lang natin yung mga tornilyo na yan at matatanggal rin to. So meron din siyang tornilyo dito sa harapan. Tatanggalin din natin yan. So yan guys, ano? So standby lang kayo at tatanggalin ko muna, no?
So guys, sa pagtatanggal pa natin itong, pagtatanggal natin itong pinaka-starter natin. So hindi na natin pala kailangan itong tanggalin itong pinaka panel natin para ma-access natin itong pinaka starter, no. So para mapalitan na natin to, hindi na natin kailangan itong tanggalin. At ito lang ang tatanggalin natin, yung pinaka tornilyo dito. Yan, sa tornilyo nyo dito. At yung tornilyo dito sa baba guys, no. Yan. So yun lang tatanggalin na tornilyo at ma-access na natin to. So katulad nito guys, meron siyang lock dito sa taas. Yan. Once na pinush niyo yan is lalabas na yung pinaka. Yan. So ayan, katulad nito. Ayan. So na-access na natin to na guys. Pwede na natin siyang palitan at tatanggalin natin itong tornilyo nitong ating starter para ipalit natin itong bagong switch, starter switch, then yung pinaka light switch na rin, ano, sa ating headlight. So ngayon guys, tatanggalin ko lang sandali ito at papalitan na natin ito, no? So after na mapalitan natin ito guys, isusunod natin yung wiring, no. So i-access ko muna natin dito para hindi na tayo mahirapan pag-wiring. So standby lang kayo guys at tanggalin ko muna ito, no. So okay. So guys, nga pala, no, dito sa ating nabiling switch na to, so ipapaliwanag ko sa inyo yung pinaka kung alin ba dito ang tamang paggamit ng wires niya, no. So itong ating magiging switch dito sa ating headlight, kasi yung ito, diba ito. So yung bilog na yan is off, then ito on, then itong dulo is on pa rin siya, no. So magiging kalabasan nito guys, dalawa yung on niya, no. So wala namang problema yon. Basta importante is meron siyang off, no. So magiging wiring nito guys, ito yung pinaka-common niya, yung yellow. So tatlo yan, no, kay tatlo kasi yan. So dahil nga hindi naman talaga ito nakadesign para sa Mio 125 is kunin lang natin yung pinaka-switch niya. Yung switch ng ating itong panel na to, pinaka switch ng sa starter is kukunin natin yung common at yung on niya, no. So ito yung pinaka on niya, dalawa. Ito yung common, no, pinaka common niya. So tatlo yan. Bali itong linya na to guys, pagsasamahin natin tong dalawang blue. Yan, pagko-combine natin tong dalawang blue na to at ito yung isa, yan ang ikakabit natin doon sa supply ng ating high and low sa ating pinaka-switch doon sa ating motor, no. So, gaya na sinabi ko guys ito. So, yung pinaka high and low niya So yung original niya stock na high and low. Then ang mangyayari is kukunin lang natin yung pinaka center niya, no, ng high and low. Yan. So yan guys, tatlo yan, tatlong wire yan, no. Yan. Yung kulay green, then black, blue, and yung yellow, no. So titingnan natin dyan guys kung alin dyan ang common. Once na makuha na natin yung common niya, yun ang ikakat natin dito, then ikakabit natin dito sa ating switch na ating nabili, no. So i-connect natin to yung common yon, i-connect natin din sa common nitong ating switch sa ating pinaka headlight, sa ating dilaw na to. So itong dilaw na to, ikakabit natin dito sa, ikakabit natin siya sa common dito ng ating high and low, no? So tetesterin ko muna yun guys kung alin dyan ang high, ang common, at para maikabit natin dito sa switch natin ilalagay, no? So itong starter natin guys, hindi na natin siguro tatanggalin, hindi na natin puputulin yung wire doon. Tatanggalin lang natin yung hinang ng yan sa pinaka-starter, tatanggalin natin hinang na yan. Then itong nabili natin is tatanggalin din natin hinang at ihinang natin ulit siya dito, no. Itong tinanggal natin dito is ikakabit natin dito, no, para original pa rin yung pinaka-wires niya. So tatanggalin natin to guys, itong dalawang linya na to. Ito. At kakabit natin nandoon, no, sa ating motor. So puputulin natin yun guys. Kakating na natin yan. So ito pa lang sa start is tatanggalin lang natin sa hinang. Hilahin natin at itong wire ng sa ating switch sa ating headlight is ikakating natin to. So yun guys, standby lang kayo at babalik ulit ako. So yun guys, sa gaya ng sinabi ko is tatanggalin natin yung hinang ng ating starter, no. Saka itong gaya ng sinabi ko is sa ating pinaka headlight is yung dalawang blue is pagko-combine na natin, no. So ito yung pinaka common niya, yung yellow. So yan, ready na siya ikabit doon guys. Hanapin ko muna sandali yung common ng ating high and low, no, para maikabit na natin to at mawiring yan papunta doon sa ating switch na yun. So yan, ihinangin muna natin to doon sa ating starter at ipipix na natin to guys, no. So standby lang ito kayo. So yun guys, gaya ng sinabi ko is hininang ko na yung pinaka wiring ng ating starter at hindi ko na siya pinutol, no. So yun pa rin original wiring niya papunta sa ating starter. So itong ating switch na magiging switch dito sa ating headlight papunta doon sa ating high and low, no. So pinasok ko na siya dito guys. So ang pagbabalik nito is dapat ipasok niyo yung pinaka guide nito. Yan. Pagpasok ng guide ay hindi natin yan, ano. Yan, sandali.
So yan. Ayan. Tingnan nyo na, may mga guide siya guys. And dito may mga lock siya dito. Once na pinasok nyo dito, ay magla-lock yan. Ayan. So yun guys, di ba? Match na match siya. So parehas na parehas siya ng doon sa ating Mio na sporty na motor, no? So parehas na parehas ang kanyang design ng switch at saka starter, no, ng ating headlight at saka sa pinaka-starter. Yan. So yun guys, di may switch ng ating motor, no? So ang tendency nito is maging haba na yung buhay ng ating mga headlight at hindi na siya kagad mapupundi, no? Kasi alam ko sa mga ating may magandang motor na mga Mio i is pinakamatagal na yung 3 months. Pundi kagad ang kanyang headlight, no? Palit na naman panibago. Ganun na, sa isang taon siguro nakakatatlong beses na siya palit. At medyo magastos yun, no? Pero once na magkakaroon siya ng switch is pag umaga, pag nagda-drive kayo, makakapahinga na maayos, makakapahinga na matagal yung ating headlight at hindi mag-overheat sa init, no? Tapos tatagal siya. So pwede siyang umabot ng 1 year o pataas pa. So depende sa paggamit, no? So ang purpose nito is magkaroon ng switch ng ating headlight. Dito tayo kukuha ng common sa ating high and low, no? So yan, ikabit na natin to guys at tutornilyo na lang natin to dito, no? So yan. So once na matornilyo na to is fix na siya. Fix na siya, no? Hindi na siya matatanggal basta-basta dyan, no? So yun guys, tutornilyo ko lang siya at isusunod ko tong high na natin, hanapin ko yung common niya, no? Para maikabit na natin yung dalawang wire na ikakabit natin dito sa ating headlight, no? Yan. So ito yung pinaka magiging switch niya papunta doon sa ating switch sa ating high and low, no? So guys, steady lang kayo at babalik ako. So yun guys, nakita na natin ang ating hinahanap na common sa ating switch ng ating high and low, no? So yun guys, ito ang ating common yan. So yung black and blue ang pinaka common. Then ang kanyang high low is itong yellow and then green, no? So ang gagawin natin guys, itong common yan is tatanggalin natin sa pagkakahinang. At yung isang linya ng ating Wire doon galing doon sa ating switch is ikakabit natin doon sa tinanggalan nitong wire. Then yung tinanggal na wire na galing sa dito is ikakabit natin sa isang wire naman na galing din sa switch, sa ating kinabit na switch ito, no? So makikita nyo guys kung paano ko ba gagawin to. So kailangan ko muna tanggalin to at ipapakita ko sa inyo yung tamang pag-connect doon sa galing sa ating switch sa ating starter, no? So yan. So nakita na natin yung ating common, itong black and blue, no? So steady lang kayo guys at ipapakita ko kung paano ba i-wiring yung ating common papunta doon sa ating switch. So standby lang. So yun guys, gaya na sinabi ko is nakabit ko na yung wire na dalawa, no? Ito na yung magiging linya natin papunta doon sa ating, yan, sa kinabit natin switch sa ating starter, no? Galing sa starter na para sa switch sa ating headlight. So dahil dalawa to, dalawa rin dito, no? So yan. So tingnan niyo po mabuti kung paano ko ginawa to para magkaroon kayo ng idea. Ulit-ulitin niyo na lang po guys ang video para hindi kayo malito, no? So yan, makikita nyo yung common niya is yung gitna. So ito yung tinanggal natin, no? Yung kulay blue. So kung Yamaha ang gamit nyo ng mga motor is ganito din gawin nyo, no? Yung blue yung pinaka-common niya, at yung yellow saka yung green, yun yung high and low, no? Sa ating switch, sa ating headlight. So pakitingnan po ulit mabuti guys para hindi kayo malito. At ulit-ulitin nyo na lang, no? Yung tinanggal natin yung wire na to dito sa ating common na black blue, nilagyan natin siya ng wire para magkaroon ng linya papunta doon sa ating switch na kinabit, no? So dito. So magiging switch na to, no? Dadaan na to sa switch doon na kinabit natin. So ang tendency pagka hindi naka-on yung switch doon sa kinabit natin switch, ay hindi gagana yung pinaka high and low na ating motor, no? So pag umaga, pwede natin patayin yung ilaw at hindi siya kukonsumo ng so bali, ibig sabihin, hindi siya gagana at hindi mag-iinit at hindi mababawasan yung buhay ng ating headlight, no? So kasi mga LED light, LED lamp na yan, ano? So may buhay, mayroon lang kasing oras ang buhay ng mga ganyan LED na ilaw. Pag lagi siyang gamit is Madali mapundi, no? So ito guys, ipapalusutin na lang natin to dito sa ating mga lusutan na yun, no? So mamaya is papakita ko sa inyo yung full na wiring, yung pagkakabit nito. At makikita nyo at itesting natin itong motor na to pagkabit ng ating mga fairings, no? So steady lang kayo guys at kakabit ko muna siya at papakita ko naman sa inyo pagkatapos ko ikabit yung wiring, no? Para makakuha din kayo ng idea, no? So standby lang kayo guys kasi isang kamay lang kasi ginagamit ko at hindi makabidyo ng <laughs> o hindi makakatrabaho ng isa lang ang kamay gamit ko, no? So steady lang kayo dyan guys, abang-abang na lang guys. Naikabit na natin yung ating pinaka high and low switch. So, itong pinaka panel ng ating high and low switch and signal light, then yung ating busina, no? So naibalik ko na, no? So natornilyo na natin dito. At yung kinabit nating wiring na galing doon sa ating high and low. So yung makikita nyo, no? So yung blue and white. So kaya na lang po magdiskarte kung paano nyo itatago yung wire dito sa ating pinaka dashboard, no? Para hindi naman siya nakalaylay. So ito kasi ayusin ko pa to. So gaya na sinabi ko, yung kinabit nating switch dito sa ating bagong switch na kinabit dito sa ating pinaka headlight at papunta sa ating starter. So yun lang po yun guys. Ito yung galing doon sa tatlong wire, no? So yung dalawang wire is pinagsama ko na kasi pares lang naman siya, no? Then ito yung common. So yan. So tingnan nyo mabuti, no? So napakasimple lang paggawa nito. At kahit kayo kayang-kaya nyo gawin, kahit hindi kayo electrical o electrician, is kaya nyo na to. Pero suggest ko lang guys na doble ingat lang, no? Gamit kayo ng makapal na wire, may original na wire. Huwag kayo gagamit ng basta-basta lang na wire, no? Kasi para for safety rin. Kasi pag na mga maliliit ng wire o maninipis o yung mga local, baka mag-init at maging cause pa ng pag-short ng yung mga wirings, no? So ingat lang po sa pagpili ng wire na gagamitin. Kahit anong wire, basta yung medyo makapal at tanso siya, no? Hindi yung aluminum ang laman niya. Kasi may mga lumalabas kasi ngayon ng mga wire na aluminum na ang laman, pero napakakapal ng wire niya, aluminum naman ang loob, no? So ingat po tayo, safety para iwas shorted dito sa ating mga wiring, no? Saka kayo na lang po balang magsalansa kung gaano kahaba yung ginamit nyo para hindi siya magulo doon sa tingnan dito sa loob, no? So yun guys, okay na to, no?
Kailangan na lang natin siguro ibalik yung cowling niya. Then yung mga tinanggal natin mga tornilyo, kabit natin dyan. Then testing na tayo na guys. So yun guys, ito kasing tip ko na sa inyo na to is malaking tulong to. Ako na magsasabi sa inyo, is malaking tulong to sa mga namomroblema. Pinoproblema yung mabilis mapundi yung ating headlight. Na kahit anong klaseng headlight niya guys is madali mapundi, no? Kahit mapa-ordinary, mapa-halogen, mapa-LED is pag gantong walang switch yung ating pinaka-headlight is 3 months, pinakamahabang buhay na yan. Pundi ulit, pundi kagad yan, no? So dahil meron na siyang switch, pag umaga is pwede natin patayin yung switch ng ilaw, no? So hindi na siya gagana, hindi na siya mag-iinit kasi makakapahinga siya ng matagal. Tapos pag gabi na lang siya magamit, so mahaba yung pahinga niya kasi sa gabi, no? Mas mahaba yung oras kasi pag umaga kaysa sa gabi sa pag ginagamit natin ating mga motor. Kaya ang tendency pag umaga lagi naka-on yung ilaw, madaling mapundi. So sorry, gastos. Every 3 months palit, hindi minsan iba 1 month, 2 months lang is pundi na kagad. So ako, napatunayan ko yan, 2 months pa lang pundi kagad yung aking ilaw na headlight na ganitong LED, no? So bumili naman ako ulit bago kasi napundi na naman yung pinaka load niya. So pakikita ko yung nabili kong ilaw. So yun guys, ito yung nabili kong bago na namang ilaw na LED yan. So yung binili ko is magandang klase na siya guys. Ang tatak niya is itong Osram. So trusted to guys. Medyo may kamahalan lang kasi nasa almost 350 to, no? So medyo mahal. So pero sabi ng ano, matibay. Saka tingin ko naman mas matibay kasi yung pangalan niya is naka-imprenta mismo sa pinaka head ay ilaw niya, no? So yan. So ito yung pinaka yung cover niya. Yan, Osram. So 70% siya energy saving, no? Then yung lumens niya is cool white, 60,000, no? So maliwanag talaga siya. Yan. So tingin ko is tatagal to dahil may branded siya, no? Osram. Ang Osram kasi isang kilalang manufacturing ng mga LED light, halogen. So yan, mga kilala siyang brand ng ilaw. So kung bibili kayo guys, ganito piliin nyo. Di bale ng mahal is matagal naman ang buhay, no? So yun guys, ibabalik na lang siguro muna tong mga tinanggal ko dito.
At testing na lang tayo after, no? So steady lang po kayo dyan. So thank you po sa panonood at natsatsagaan nyo ako hintayin hanggang matapos ng video natin. So, steady lang kayo guys. So yun guys, ito na nga, naikabit na natin yung ating cowling. So naibalik na natin na maayos ang ating mga bearing sa ating motor. So yan. So okay na pagkakabalik. Then yung ilaw pala guys, nagpalit na rin ako kasi nawala na yung low niya. So puro high na lang kasi. Dahil nga bugbog si gamit, lagi naka-on, maaga nasira yung low niya. Kaya pag may nakakasalubong ako, nagagalit. Halos sinisigawan ako pag nakakasalubong. Kasi no choice ako, laging naka-high. So talagang kailangan na ayusin talaga siya, no? So nga guys, magte-testing na tayo. So yan. So gabi ngayon guys kasi ito yung time na may oras ako pag-ayos ng motor na to. At medyo tahimik na rin, no? So yun nga, start natin. So yan. So naka-off na ating ilaw. So dati lagi siya naka-ilaw, no? Pag on mo pala ng engine, easy ilaw na siya. Ngayon may switch na siya. So yan. So, start na natin. Ayun. So umandar na guys, no? So mapapansin nyo is hindi na umilaw siya. Hindi katulad dati, automatic yung ilaw. No, ngayon, hindi na kasi meron na tayong switch ngayon dito. So ito try natin i-on guys. Ayan. Ayun. Ayun guys, oh, umilaw na. So kahit isagad natin yun guys, i-switch natin sa isa. So ganun din, no? Ayan. So wala siyang pagbabago kasi isang ilaw lang naman yan, isang switch lang naman yan, magkasama sila. So ang purpose lang nito is on off. Yan, off, then on. Yan, off. So yun, syempre pag umaga, hindi na siya mabubugbog sa gamit kasi nakapatay na siya. At hindi na natin kailangan i-on, no? Hindi katulad dati is laging naka-on. So matagal din kasi ako nagtiyaga ng ganun eh. Halos 2 years. So tsinagaan ko lang kasi walang tayo sa pag-ayos at talagang medyo na nanghinayang na ako sa kakapalit ng kapapalit. So nag-decide na ako bumili nitong Mio Sporty headlight switch, ano. So available po sa Shopee guys. I-type nyo na lang po sa Shopee o Lazada, Mio Sporty headlight switch, ano. So yan. So try natin guys. Open. Yan. So high. Tignan nyo high. I-high ko guys. Yun, high. Naka-high siya. Then yung indicator niya is naka-high. Then low.
Yan, naka-low siya, no? So, very good tayo guys. Successful yung ating ginawa na tip para sa inyo din to guys, sa ating mga minamahal na motorista na may mga ganitong motor na wala nang switch yung pinaka headlight niya at direct na sa pag-on ng susi, pag-on ng engine is iilaw na kagad siya, no? So advantage nito guys is magiging matipid na po yung buhay, hahaba ng buhay ng ating mga LED light o yung tinatawag natin headlight kung gamit nyo is halogen o LED o ordinary lang na bulb na sa ating mga motor, no? So yan guys, hanggang dito lang siguro. Geotech official po. Nagbigay na naman po ng isang panibagong tips sa ating mga minamahal na subscriber. Ganun din po sa ating mga minamahal na motorista. So sana po nakatulong tong video na to sa inyo at sana po panoorin nyo ng maayos yung video para hindi po kayo magkamali sa pag-wiring ng ating mga connection, ano? So hanggang dito na lang po. Maraming po salamat sa panonood. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, like and share na lang po, no? Para po sa iba is makatulong tayo. So hanggang dito na lang po. Ingat po. God bless po. God bless and keep safe po lagi, no? Bye-bye.